Ayan po, magandang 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 hapon po sa inyong lahat. At narito naman po ako at muling magbabalik. At ibabahagi ko po ang orasyon na pangdiskomunyon sa lahat ng uri ng iyong nakakalaban. Ibig sabihin po ng pangdiskomunyon, mga kapatid, pag nadiskomunyon po ninyo ang inyong nakakalaban sa espiritual, lalong-lalo na sa kumbate, ay ang lahat po na kahit ano pong bato na orasyon sa inyo, kahit anong banat, kahit anong gawin nila sa inyo sa kumbate espiritual ay hindi na po gagana yon sapagkat na-diskomunyon ninyo ang kanilang kapangyarihang espiritual o di kaya mapapawalang bisa. Yan po ang tinatawag na diskomunyon na aking ibabahagi sa inyo. Ito po ay napakabisa, mga kapatid, na aking ginagamit sa kumbate espiritual. Ito'y subok na at talagang ang mga orasyon na ito ay talagang putian, mga kapatid. Yang orasyon na yan ay ilalagay ko dyan sa taas. Uwi-uwi, Alpha et Omega, Sancto Dios, Verbo Ego Sum, Cristo Sanctissimo. Yan po ang banggitin po ninyo sa pang-ihip o di kaya sa pang-ipit at saka yan po ay madidiskomunyon po at mawawala po ng bisa ang kanilang mga alam sa espiritual at hindi na sila makakapagpagana ng orasyon. At pag yan po ay naisagawa na ninyo, direkta na ninyo yung pamarusa para matalo ninyo sila. Yan po ang importante, mga kapatid, sa espiritual. Dapat mautak po kayo. Hindi ang kumbate espiritual po ay buhay po ng manggagamot ang nakataya. Buhay ng mangkukulam at buhay ng manggagamot ang naglalaban-laban dyan. Kaya hindi po basta-basta ang panggagamot. Naway magustuhan po ninyo ang orasyon na pangdiskomunyon at hanggang dito na lang at God bless us all.